Ating tutukan ang tungkol sa morpolohiya. Ano nga ba ang morpolohiya? Ang morpolohiya ay ang sangay ng lingwistika na nag-aaral ng morpema o ang pinakamaliit na unit ng tunog na may kahulugan. Pinag-aaralan dito ang sistema ng pagsasalansan ng mga morpema upang makabuo ng salita na may payak o komplikadong kahulugan. Ang morpema ay maaaring isang buong salita, panlapi, artikulo, o metalinguistikal ng unit na kahulugan tulad ng intonasyon at stress o diin. O sa madaling salita, ito ay ang pag-aaral ng mga morpema ng isang wika at ng pagsasama-sama ng mga ito upang makabuo ng salita. Karagdagan, kung ang ponolohiya ay tungkol sa pag-aaral ng set ng mga tunog na bumubuo ng mga salita sa isang wika, ang morpolohiya ay ang pag-aaral naman sa pagbuo ng mga salita sa pamamagitan ng iba't ibang morpema. Narito naman ang anyo ng morpema. Una na dito ay ang morpemang binubuo ng isang ponema na nangangahulugang ang paggamit ng makahulugang tunog o ponema sa Filipino na nagpapakilala ng gender o kasarian. Ito ay isang ponema lamang ang binabanggit, ngunit malaking factor ito upang mabago ang kahulugan ng isang salita. Halimbawa na rito ang salitang propesor at propesora. Nakikilala ang pagkakaibang ito sa pamamagitan ng letrang A sa posisyong pinal ng ikalawang salita. Ang ponemang A ay makahulugang unit na nagbibigay ng kahulugang kasariang pambabae ang sinasaad. Sa makatuwid, ito ay isang morpema. Ang salitang propesora ay binubuo ng dalawang morpema, propesor at salitang A. Iba pang halimbawa dito ay ang doktora, senyora, planchadora, kargadora, senadora. Ngunit hindi lahat ng mga salitang may inaakalang morpemang A na ikinakabit ay may morpema na. Tulad ng salitang maestro na naging maestra, ang mga salitang ito ay binubuo lamang ng tig-iisang morpema, maestro at maestra.
Ang mga ponemang o at a na ikinakabit ay hindi mga morpema dahil wala naman tayong mga salitang maestra at sasabihing morpemang o at a ang ikinakabit dahil nagpapakilala ng kasariang panlalaki at ganoon din sa pambabae. Tulad din ng sumusunod na mga salita na may iisang morpema lamang. Halimbawa, bombero, kusinero, abogado, Lito, Mario. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa morpemang binubuo ng panlapi. Ito ang mga morpemang ikinakabit sa salitang ugat. Ang mga panlapi ay may kahulugang taglay, kaya't bawat isa ay isang morpema. Halimbawa, ang panlaping um ay may kahulugang pagganap sa kilos ng isinasaad ng salitang ugat. Sa pandiwang umaawit, ang um ay nangangahulugang gawin o ginawa ang kilos ng pag-awit, tulad ng mga halimbawa: mag-ina, maganda, magbasa, bumasa. Sumunod naman ay ang di malayang mga morpema. Ito ay kinakailangan pang ilapi sa ibang morpema upang maging malinaw at tiyak ang kahulugan. Halimbawa ng mga salitang ito ay ang maglaro, pagbili, itapon, makakain, at iba pa. At ang panghuli naman ay ang morpemang binubuo ng salitang ugat. Ito ay mga salitang payak at walang kasamang panlapi. Halimbawa dito ay ang sila, takbo, dagat, bili, siyam, kahon, at iba pa. Alamin naman natin ang mga uri ng morpema. Mayroong dalawang uri ang morpema. Ito ay ang mga morpemang may kahulugang leksikal at morpemang may kahulugang pangkayarian. Tunghayan naman natin ang morpemang may kahulugang leksikal. Ito ay mga salitang nagdadala ng pangunahing kahulugan o ideya at sila ang nagpapakilala sa mga konsepto o mga bagay sa wika. Ito ay may tiyak na kahulugan at kabilang dito ang mga pangalan, panghalip, pandiwa, pang-uri at pang-abay. Ito ang morpemang nakatatayo ng mag-isa sapagkat ang kanyang kahulugan ay hindi na nangangailangan ng iba pang salita. Ilan sa mga halimbawa nito ng pangalan ay aso, tao, paaralan. Sa pandiwa naman, sumayaw, nanalo, kumanta. Sa panghalip naman ay siya, ikaw, sila, ako. At sa pang-abay ay magaling, kanina, totoong maganda.
Narito naman ang morpemang may kahulugang pangkayarian. Ito ay nagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa pag-aayos ng mga salita sa pangungusap at sa kanilang gramatikal na kaugnayan sa isa't isa. Ito ay walang kahulugang taglay hangga't di naisasama sa iba pang morpema. Halimbawa, sa pananda, ginagamit dito ang si, sina, nang, mga, ang, ang mga. Sa pang-angkop, na, nang. Sa pang-ukol, ukol sa, ukol kay, alinsunod sa, alinsunod kay, sa, ayon sa, ayon kay. Sa pangatnig, at, subalit, datapwat, ngunit. Distribusyon ng morpema. Ang mga morpema ng isang wika ay may mga tiyak na kaayusan o distribusyong sinusunod. Ang unlaping um ay laging nasa unahan ng salitang ugat na nagsisimula sa patinig. Halimbawa, akyat, dagdagan or lapatan natin ng um ay naging umakyat. Ang gitlaping um naman ay laging nasa pagitan ng unang katinig at kasunod nitong patinig ng nilalapiang salitang nagsisimula sa katinig. Narito ang halimbawa ng salita tulong. Nilapian ng um ang salitang tulong na naging tumulong. Kaya naman ay ang distribusyon ng isang morpema ay ang kabuuan ng kontekstong pwedeng paggamitan nito sa wikang kinabibilangan. Ano naman ang gamit ng nang sa mga sumusunod na halimbawa ng pangungusap? Unang halimbawa, nagluto ng adobo ang mga kusinero. Ang naging gamit ng nang sa pangungusap na ito ay pananda ng tuwirang layon. Ikalawang halimbawa ng pangungusap ay binili ng nanay ang mga ulam na iyan. Ang gamit nito ay pananda ng tagaganap ng pandiwang balintiyak. At ang ikatlo naman ay mahirap pala ang eksamen ng mga sundalo. At ang gamit nito ay panuring na paari. Maraming salamat sa inyong pakikinig.